Uh, next, friends, we call on Dindo Makiling. Uh, kanya rin pong tunay na pangalan. Si Dindo naman po ay naging Executive Director ng Children's Joy Foundation sa Canada at sa Australia. Uh, familiar po sa atin yung pangalan niyang uh, di umanong N G O. Kung matatandaan natin, nung nakaraang hearing, binanggit din ng ating witness na si Elias Rene na ang Children's Joy Foundation ay isa sa mga organisasyon na ginagamit para manlimos ng pera. So pakinggan na po natin uh, ang uh, video testimony uh, ni Dindo at pagkatapos ay makakasama din po natin siya online.
So, ako actually, manager ako ng Toys R Us. Nag-resign ako. Una, nag-volunteer muna ako sa kanya pala. Nag-volunteer. Hanggang to the point na sabi ko, noong nangyari ang Yolanda, nag-resign ako sa work ko. Sabi ko, tulungan ko si Pastor Quiboloy para maka-raise ng funds, ng mas marami pang funds na kailangan sa mga taong nagsalanta sa Yolanda. Lahat ng aking connections, connection ko sa mga mall, connection ko sa mga superstore, sa mga grocery stores, malalaki to ha, na they will be allowed to collect money. Ginamit ko nga yung aking connections dito. So, kausapin ko ang mga, ang, ang mga managers, then they will be there for three days, for few days. Nakaka-raise sila ng halos four thousand a night. So talaga ako, masigasig ako dito. Then, after nung ako'y kinuha na nila na, ano, na, uh, executive director, mangyari na nakauwi ako sa Pilipinas. So dinalaw ko na itong mga shelter. Nung dinalaw ko ang mga shelter, napag-alaman ko na ang mga bata pala sa shelter ay mostly anak ng mga full-time worker na pinapadala niya sa iba't mga bansa. Most of the children that, that were there ay mga anak ng mga full-time miracle worker niya. So hindi talaga siya tulong para sa mga nahihirap. Meron man doong talagang hinango nila from poverty, pira-piraso lang, iilan lang. In fact, ang claim nila is thousands of children were being fed. Nung ako'y nandun, wala pang halos five hundred na, wala pang halos three hundred na bata. And then ito, kaya ako talaga na ano na, na nagkaroon ako ng question kasi all the money that we collect here, ganito nga nangyari, lalabas ang pera na hindi ko alam. Brother Dindo, pinadala namin kay, uh, kung kanino, kay Rosdy Magnao, para daw sa jet ni Pastor. Kailangan ng sixty thousand dollars. So, most of the funds, makikita ko naman yung sa mga report nila, pumupunta sa kung saan, hindi na pupunta talaga sa bata. So mula no, nagko-question na ako, Is the really the money being collected? Ang C R A, ang Canada Revenue, is already questioning me kung saan ang mga pera na ginagamit. Sabi ko, <laughs> wala man akong first hand. Ang dumarating sa akin, wala man lang sabihin mo, merong voucher na pirmahan ako para i-release yung pera. Na-release na ang pera bago ako i-inform. Kasi who am I daw, mas mataas pa ba daw yung authority ko kay Apollo Quiboloy na nag-utos sa kanila na ipadala ang pera? Pero sabi ko, yes, hindi man ako nagsasabing mataas ako sa kanya, pero I am the person responsible of Canada uh, Children's Joy Foundation. And who will, sino managot sa government dito? Ako. So, twenty nineteen, nag-resign na ako kasi merong one million plus na pinadala kami sa Pilipinas na walang explanation.
One million dollars, Canadian dollars.
More than one million Canadian dollars on that year. Hindi ko, sabi ko, oh my God, sabi ko, ito na yung after na yung na, nahuli siya sa Hawaii kasi iyon talaga ang sistema nila. Collect money from North America, ikarga nila sa jet para dalhin sa Pilipinas na walang fees, wala siyang, wala siyang, walang bawas. Niloloko mo yung mga tao na nangolekta ka para sa bata. Yung pala, pang gasolina lang pala sa, sa jet kasi babiyahe mula Luzon, uh, mula Davao papunta sa Maynila, aatin yata siya kung ano-ano yung atinan niya sa Maynila. Wala daw pang fuel, sixty thousand, forty thousand, one hundred thousand. Basta yung million talaga na ako umalis. Walang explanation kaya napilitan akong umalis. Kaya nag-report din ako kaagad sa C R A sa Canada na I'm no longer the executive director. And I do not know where they do the funds because I'm asking them to, to bring me the explanation of the millions that was sent to them, to, to the Philippines. Wala silang maibibigay. So, nakikita ko marami akong makitang mali niyan sa Davao. Pati dito, sabi ko, I think this is not the place for me. So, nag-resign ako. Siniraan ako ngayon ng mga workers dito. Nagnakaw daw ako ng pera sa kaban ng kanilang charitable institution. Sabi ko, how can I steal money? I am not the treasurer. I cannot even sign one. Paano ko nakawin ang pera? So, three months niya ako halos dyan tinadtad na sa twenty twenty dyan sa program niya sa ma, ano man yun, mag-give us this day, ma, ano, binabanggit niyan, Makiling, pinapakita pa litrato ko, yung magnanakaw Makiling, nandadaya dyan daw sa, sa Canada. Pero nanahimik ako, hindi nga ako sumagot, hindi ako, nanahimik lang ako kasi nagbigay na siya ng threat eh. Mamatay ang nanay ko, mamatay ang pamilya ko, mamatay si ganun.
Sir Dindo, ah, naririnig niyo po ba ako?
Opo, opo. Opo, Madam Chair.
Okay, salamat po.
Magandang, magandang umaga po, Madam Chair.
Magandang umaga po. Ayan, nakikita din namin kayo.
Magandang umaga po. Opo.
Salamat po. For the record, Sir Dindo, ah, kino-confirm niyo po ba na yung video na iyan ay kayo, na binigay niyo yan ng kusang loob at pinatotohanan yung lahat ng sinabi niyo doon?
Opo. Ako po iyan, ah, Madam Chair, at hindi po ako nabayaran, Madam Chair.
Okay.
Hindi ako binamay-, binayaran.
Salamat po, Sir.
Walang nag-alok sa akin ng bayad, Madam Chair. Ako po yon.
Okay, salamat po. Eh, sabi niyo dun sa video, pinagbintangan kayong magnanakaw. Has a case ever been filed against you, whether doon sa Canada or dito sa Pilipinas?
Opo. Gan- ganito po yon, Madam Chair, nung pagkabanggit nila dyan sa Give Us This Day nila, National T V pa yon, nanahimik po ako. Ngayon, ang nangyari po, nangyari po dyan, sabi ko, kung meron man kayong alam na inutangan ako, inascam ko, paki-submit po ninyo ang inyong claim sa small claim dito sa court ng Canada. Kasi meron mang small, small claim dito. Meron mang large claim. Small claim is between, sabihin mo na, a thousand to five hundred, five thousand. O ang big claim siguro mga milyones.
Mm.
But never one of them can went to the court because they have no evidence na nagnakaw ako.
Mm. Okay. So wala pong kaso sa inyo sa small claims court dyan sa Canada.
Wala po.
Wala rin pong kaso laban sa inyo sa korte dito sa Pilipinas.
Yan ang hindi ko po po alam, pero so far, wala man po akong natanggap na subpoena or ano man po, wala man po.
At siguro pag may natanggap kayong subpoena, mag-a-appear kayo, ano?
Eh, for sure po. Kasi wala akong kasalanan po eh.
Okay.
Bakit ako magtatago?
Okay.
Wala man akong kamalian.
Maganda po yun. Maganda po yun.
Di po ba?
Opo, pag may subpoena, opo, pag may subpoena at walang kasalanan, lalong mag-a-appear.
Harapin ko po. Kaya nga po, yeah.
Ah, okay po.
Yes po. Yes. Mm-hmm.
Malinaw po yun. Ngayon po, um, Sir Dindo, ah, pwede niyo po bang ipaliwanag itong dokumento sa amin? May ifa-flash po kami sa screen.
<clears throat>
Ah, dokumento mula sa Canada. Sorry. Oo. Particularly mula sa C R A o yung Canada Revenue Agency.
Opo. Ah, hindi pa man po siya nag-appear po, ipaliwanag ko na po, Madam Chair.
Opo, kahit po sa amin, ah, ifa-flash pa lang po.
Yun, yun pong, opo, thank you po, Madam Chair.
Mm-mm.
Noong pong ako'y kinuha nilang, ah, Executive Director noong twenty sixteen, sa kasalukuyan na po silang lumalaban sa ganyang problema.
Mm.
Kaso hindi nila alam kung paano harapin.
Ah.
So ngayon po, hinire po nila ako kasi medyo, medyo may, meron man po tayong konting kaalaman din.
Aha.
So sabi ko, sige, tulungan ko po kayo.
Mm.
So tiningnan ko kung ano talaga ang issue. Ang unang issue, bakit pinadala ang pera sa isang proyekto na ang proyekto tapos na?
Ayun. Mm. Mm.
So question ito ng C R A.
Mm-hmm.
Ako mismo ang ano nagpaliwanag, nag, nagpaliwanag din. Uh, I mean, hindi pa ako nagpaliwanag, kundi tinanong ko itong Ah, particularly po si Rose Di Magnaong eh, na in charge sa C J F diyan sa Pilipinas, pumunta sa Canada, tapos pinaliwanag nila sa akin kung ano talagang case.
Yes. Mm.
So yung tubo na mga binibili nila, kung sa baga, ginastusan daw ng K O J C, kaya po pagkatapos ng naging official na ang C J F sa Canada, kumuha ng pera ngayon at pinadala doon.
Okay. Mm.
Which is, hindi ako nagkamali, is forty-four thousand Canadian dollars just for pipings, ha?
Wow.
Pipings lang po ito. Kaya napakalaking pera ang napadala.
Mm-hmm.
So,
So ibig sabihin po, Sir Dindo, twenty sixteen pa lang may duda na mismo itong Canada Revenue Agency sa Children's Joy Foundation.
po. Yes po. Yes po. Yes po.
Mm.
Yes po. There has been a lot of violations.
Okay.
Actually po, violations po talaga.
Mm-hmm.
Hindi lang po siya yung duda, kundi po violations that are being stipulated that you have violated these laws, the, this, uh, charitable laws, this is what you have violated, which is I think four of the violations that they have made there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But we were not able to give a satisfaction, satisfactory answer. It's because when I was there, I tried to change the, the culture.
Uh-huh.
Kasi the culture is whenever, uh, Pastor Apollo C.
Mm.
Quiboloy will say, I need this,
Mm.
they have to send it kahit na walang project. So sabi ko, hindi natin pwede gawin yan mga kapatid.
Mm-hmm.
Ayon sa alintuntunin ng Canada, Canada Charitable Laws is gumawa muna kayo ng proyekto, makipaggawa kayo ng M O A agreement, then sabihin nyo magkano bang funding, pagkatapos ng funding, padala natin.
Mm-mm.
Hindi lahat muna ha, kasi sa kanila, palahat talaga.
Opo. Mm.
Ipadala natin unti-unti as the prog-, as the project progresses.
Right. Hindi yung tapos na yung proyekto.
So mayroong taga-Canada, opo, dadalaw muna yung taga-Canada, o kumusta na yung project ko? O sige, ipadala namin yung sunod na release para na matapos nyo.
Mm.
Ay hindi po diyan sa kanila, hindi.
Mm.
Labas mo na si pera.
Mm-hmm.
Wala ang project. Doon po ako nagtatanong.
I see. Parang ghost project.
O, pero in fairness naman po, nung ako po'y humawak dyan at kasama ko si Rose Di Magnaong, kasi nakita ko po sa lahat ng administrator niya po, in fairness po ha, si Rose Di Magnaong, yan lang po nakita kong administrator na makatao, na totoo kong nakitang makadiyos, na maganda makipagrelasyon.
Mm. Mm. Opo. Mm.
Naka, nakaproyekto kami dyan ng shelter, ang tawag ay residential home sa Indangan.
Mm-hmm. Mm.
Ang unang project po niyan, Canada po na project po yan. So yung project po na yan is one point four initial doon sa una naming pagtingin sa proyekto. one point four lang po.
Mm.
Pagdating ng naitayo po yan, merong pinagiba po si Pastor Apollo C.
Mm-hmm.
Quiboloy. Kasi hindi niya nagustuhan eh, ang struktura. Ganyan po yan si Pastor Apollo Quiboloy. Once hindi niya gusto, kahit na pa, dugot pawis ng tao ang ginamit sa, sa project na yon, ipagiba niya. So pinagiba, naging umabot po yan ng one point seven Canadian million dollars ang project.
Wow.
Diyan sa Indangan po yung four-story na building.
Ito po ba yung subject yung nakita nating twenty sixteen Notice of Intention to Revoke Accreditation or iba pang proyekto?
Yes po, kasi hindi, hindi po.
Yun po yung subject nung notice na yun.
Yung project po, tapos na.
Iba pa?
Tapos na po yung project.
Tapos na.
Yan pong pagsara, nangya, na, meron pong intention pero sinara po sila nung ako'y umalis na.
Okay. Yung sa Indangan. Mm-mm. Ah, okay. So yung twenty twenty-one.
twenty twenty-one na po.
So yung Notice of Intention to Revoke twenty sixteen, talagang tinuloyan, tinuloy na yung pag-revoke twenty twenty-one.
Yes. Yun po. Yun po. Yun po.
All right.
Pero umalis po ako sa kanila sa C G F twenty nineteen.
twenty nineteen.
Pero naka-address pa rin sa pangalan ko yan, even though sinabihan ko ng C R A, I'm no longer connected with them.
Okay. And then, uh, Sir Dindo, nakwento niyo rin po sa staff ko yung mga marriage scam.
Yes.
Ah, maaari niyo po bang ikwento iyan sa komite at kayo ba mismo ay, kayo, kayo rin ba nakaranas nito?
Yes po. Yes po.
Mm-hmm.
Ang nangyari po kasi, Madam Chair, nung ako'y na-convert noong twenty twelve, yung wi-, yung aking pong, actually girlfriend ko siya pa noon, nagpunta ng Hong Kong.
Oh.
So mayroon akong two children na napadala sa Davao.
Ah.
Nag-request ako na padala sa Davao noong twenty twelve. Nitong twenty thirteen, may lumapit sa akin kung pwede, kasi citizen na po ako ng Canada eh, ah, nung time na yon.
Mm.
So sabi nila, pwede ba Brad na ganito? At, ah, unang-una, binigyan mo na ako, Brad, dito sa Kingdom, obedience without questioning. So sabi ko, siyempre ang mga anak ko nasa Davao na, nung pagkasabi sa akin na pwede ko ba daw pakasalan kasi mapapaso na yung visa.
Mm.
Actually, medyo nahirapan ako kasi hindi ko, ang dami na nag-alok po sa akin eh, may twenty thousand, bag, bag, di, hindi galing sa kanila, tagalabas pa lang.
Oh.
Merong galing sa Spain, um, sa Mexico, may nag-alok sa akin outside to sa Kingdom.
Mm.
Hindi ako pumayag. Dito sa kanila, libre na nga. Pagkasabi nila, siyempre naisip ko, nandun yung dalawang anak ko, parang utang na loob ko ito.
Mm.
Alam mo yung utang na loob talaga? Hindi na nagkakamali ang Pilipino eh, sa utang na loob eh. Diyan tayo nagkakamali sa mga desisyon eh.
Mm.
Paano kaya?
Mm.
Sige, mag-oo na rin ako.
Mm-hmm.
Nag-oo po ako. Pinakasalan ko po yung babae na para kami lang naglalaro doon sa kanilang kapilya. Naglagay ng plastic na bulaklak, kunwari, dat sa pisngi para kiss the bride. Then after that, legally po kami naging married. Kasi divorce po ako during the time eh. So after po ng legal marriage, nag-isip na ako kasi sabi ko,
Sir Dindo, naglalag po yung signal nyo.
okay po. Okay po ba? Malinaw po. Naririnig niyo po ako ngayon?
Pag Nyo
Choppy po.
Naghang yung video nyo, pero it, ayan, parang, parang umokay na po.
Okay.
Pwedeng pakiulit yung part na sinabi nyong nagpakasal kayo dun sa babae.
Opo, sige. Yeah, nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po magkaroon ng ng city, ah, ng ng permanent residency dito sa Canada.
Oh.
So mangyari po, dahilan po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako, nagpakasal at nagkaroon po ng babae.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After that, nagkaroon siya ng permanent residence at siguro citizen na siya by this time.
Mm-hmm.
Then, nag-divorce po ako, nagalit po yung ang, ang nag, na- pinagsalitian po ako ng administrator na si Mariteo Canada, bakit ko daw dinivorce?
Mm.
So, nagbiro nga po ako, bakit meron pa po bang susunod na pakasalan ako? Pakasalan ako, pakasalan ko.
May, wow. May ganun po ba?
So kasi ngayon, Madam Chair, idagdag ko lang po ito, hindi lang po akong biktima.
Mm-hmm. Oho.
Meron pong kulang-kulang isang daan na kasalan po dito sa Kingdom ni Pastor Quiboloy na puro peke.
Oh. Mm.
Dito lang po sa Canada ha, si Mariteo Canada, kinasal din po yan sa isa niyang worker dito.
Oh my God. Wow. Mm-hmm.
Madami po yan. Dandy Cabahog, yung Ferdinand Cabahog po, kinasal po din yan dito ng ano ng puro mga peking kasal.
Mm-hmm.
Meron pong Jeremiah Carion.
Mm-hmm.
Yan po yung mga peking kasal.
Mm-hmm.
Ang pinagmamalaki pa nga ni Jeremiah, hindi lang daw isa ang kanyang peking kasal. Para lang po ang isang worker ay magkaroon ng status kasi gusto nga nilang manatili sa bansa illegally.
Oh, wow. Oh.
Kasi illegal na nga silang pumasok po dito eh.
Oh.
To tell you honestly, pumasok sila dito illegal.
Oh. I Oh, yung ma- yung Jeremiah Carreon, Carreon kasi yun po ang middle name din ni Pastor Quiboloy. Magkamag-anak po ba sila?
Hindi ko nga po aka- ah, hindi ko nga po alam eh kung paano nila ginawa po yan eh kasi ang kanyang Jeremiah ay hindi siya hindi siya Carion po eh.
Okay. And,
Nagtaka nga po ako bakit ah, ah, ito pala, dito sa Canada once ikasal ka, pwede kang mag-change ng family name in favor of whoever is you want a family name is. Siguro po doon niya binago ang pagiging Carion nung nagpakasal siya kay Elizabeth ah, ha? Carion Canada. No, no, no. Ka- Elizabeth hmm? Elizabeth, Elizabeth Delis Carion yung una niyang pinakasalan dito. Siya dating administrator dito sa Canada. Elizabeth Delis Carion. So you can actually choose your wife's family name to be your uh, your family name na.
ah, sorry, sinong nagpakasal kay Elizabeth Deles Carreon?
Si Jeremiah Carion, naging Carion ang family name niya.
Ay, yung Jeremiah. Okay po. Okay po.
Hmm.
At yung Mariteo, uh, Canada, sino naman po siya?
<clears throat> Pag, hin- eh, siya po yung administrator at present nung, uh, nung ako po'y umalis ng twenty nineteen. Siya po, I, I think until now, she is also the administrator, pati po ng Australia.
Admin.
Okay. And ano ah, nakakabigla yung bilang na sinabi nyo kanina, Sir Dindo, na may personal knowledge kayo ng higit isang daang ah, fake marriages dyan sa Canada para lamang ah, maging magkaroon ng visa, magkaroon ng permanent residency at eventually maging citizen dyan po sa Canada.
Hmm. Yeah, most likely po, most likely kung bibilangin mo yung workers niya na i na wala ng status, kasi more or less ang ang workers nung ako'y panahon na nandiyan pa ako sa kanila, kasi ako rin ang nagti-training ng mga workers, eh, para mapaayos ang kanilang operations.
Ah, most likely. Mm-hmm. Mm.
Kulang-kulang po dalawang daa ah, dalawang daan ang workers na pinapadala na either tourist or meron ng status dito.
Okay.
Pero ang may may status na dito, yun na yung magiging leader tulad ni, ah, ah, Dandy Cabahog.
Alright. Mm-hmm.
Yan.
Ito po bang lahat ng na two hundred workers na na-train nyo, natulungan ninyo, lahat po sila ay ah, pumasok sa marriage scam or yung mga kalahati, yung more than one hundred?
May maybe lesser po ng one hundred, hindi ko po masasabing one hundred kasi during the time na nandun po ako, sa aking bilang lang po ha, is already ano po, eh, is already almost fifty na po, eh.
Less than. Okay.
Eh, that was twenty nineteen, twenty twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four.
Almost fifty. Okay.
So, and he has been doing that modus operandi all all the while para nga magkaroon ng status yung mga walang status dito.
Mm. Okay.
Mhm.
Maraming salamat po, ah, Sir Dindo. Ah, hopefully, pwede po kayong magstay on kung may dumating pang mga kasama ko sa Senado na maaari pong may tanong sa inyo.
You're welcome po. Sige po.
Pero ngayon pa lamang, maraming salamat po. And I'm sorry also you, you had to go through that uh, painful experience.
Yes po.